Tara at pag-usapan natin ang interview ni Julia kay Ogie Diaz kung saan inamin niya na siya talaga yung unang bibigyan ng proyekto na Alibi sapagkat palagi na ang KimPau na magkasama at nauumay na ang ilang fans.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan nga bago ang shooting ay inilabas na interview na maraming sinasabi si Julia tungkol sa bagong movie ng KimPau ng Alibi. Si Julia ay aminado naman na gusto niya at hiling niya na makasama si Paulo sa isang movie or teleserye. At ito nga ay tinupad ng A B S C B N, ngunit nagkaroon nga daw ito ng problema kaya naman hindi natuloy sa kanyang ibigay. Kaya naman siya ay sobrang nalungkot sa announcement na ito sapagkat natagalan nga siyang walang proyekto. Tumahimik na lang siya nitong mga nakaraang araw bilang respeto sa KimPau. Ngayon ay binanggit niya na lang ulit baka sakaling pagkatapos ng movie nila KimPau ay siya naman. Sabi ng mga fans na si May Elizabeth Rosas, ang lakas ng tama, desperada na ba? Sa bagay, Barretto kaya mahilig gumawa ng eksena at mahilig sa controversy. Sabi naman ni Alicia Portolano, Kim, please don't allow Pau to be paired with Julia. You know what she said before. Inagaw niya si Gerald kay Bea. You guys, Kim Chiu and Paulo Avelino, please protect your partnership. Julia B has on crush on Paulo. The entire KimPau fandom all over the world are not favor of this idea. Sabi naman Net Dumasis, paano yan kung totoo? Eh, totoo yung chika na nawala na contract si Julia sa A B S. Pahinog na siya. Alam ng lahat na may crush si Julia kay Pau. Baka gagawin naman ni Julia yung ginawa niya kay Bea. Hala, dyan pa siya magaling. Sabi nga niya ni Vice, talagang siya ang lumipat at nagpakilala kay Paulo. Gusto pa nga niyang humalik daw, kaso hindi abot dahil matangkad si Pau. Minsan naman ay nauumay din ang mga KimPau na magka-, laging magkasama. Kaya naman dapat magdagdag ng flavor para lalong sumarap kahit kontrabida si Julia. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.